Guys, andito kami sa Seafood City. Ang palit ng pera ngayon guys ay one dollar. Sa one dollar ay fifty-eight pesos. So nakapila sila lahat dyan. So mayroon ditong mag-gusto nyo mag-tour. Itong area daw na to ay magiging Goldilocks. So tingnan natin yung mga paninda nila dito. Suman. Meron silang lechon. Yung lechon nila ay, yan ang lechon nila rito sa street food. Balot. Ikutin natin guys. Oh, ayan. Street food. Yan ang street food nila. Maputo. Cassava cake. Ano to? Bagoong ba yan? Punta kami dun mamaya. Ayan guys, ang daming kumakain. Balik tayo rito. Maaga pa. Ito tayo sa mga, ano ba itong mga paninda rito? Travel size ng mga ano. Ay, bibili pala ako rito ng mga snacks. Tingnan ko kung madadala namin sa aming pagta-travel next week. Ano ba isda? Ay! Anong isda to? Ito yung pampano. Wala silang sapsap. Minsan may sapsap sila rito eh. Ano at? Walang sapsap. Mamaya siguro makabili ng pag ano rito. Ito yung gusto ko guys, yung pampano. Kasi yung dilaw, farm raised yan. Ito ay ano talaga to sa uh, wild. So usually ay binibili ko talaga yung isdang galing sa dagat. Ayan guys. Ayan. Bye.